Magandang magandang umaga po. Ngayon po ay Oktubre uno na po, Wednesday. So, mahaba-haba yung pahinga ko kahapon. Ngayon ay uh, babiyahe na po, uh, babiyahe naman po tayo alas singko kuwarenta y uno. So, magkakarwas muna ako kasi hindi ko nakarwas kahapon. Papahinga lang ako. So, kumusta naman po ang inyong uh, biyahe kahapon? So, maulan kahapon eh. So, sana ngayon, ah, may ano daw, nabalitaan ko may lindol daw kahapon uh, sa six point zero yung ano, uh, intensity. Sa Cebu daw yung ano, epicenter. Sana walang nasisirang mga building doon. So maraming salamat po sa inyo ha, at uh, isang like and subscribe man po at masaya na po tayo dyan. So pinapainit ko pa yung makina at uh, dandahan na tayo mag-car wash. Dito ako ngayon sa ano, sa amin, sa may Balintawak, Quezon City. So doon ako ano, mag self car wash lang muna ako doon sa may S M Grass kasi uh, alanganin na pagka magpa-car wash tayo dyan sa ano, matagal mga magpa, matagal yung magpa-car wash eh. Bilisan lang natin para abot tayo ng eksakto alas sais. Okay, let's go! Ayun, katapos ko lang mag-car wash dito, self car wash. Tapos yung katabi dito sa self car wash, itong uh, Grass Residence S M. So, pick upin na natin, malapit lang. Tower two.
Nakarating ka na
Pangalawa natin dito sa may Avida Towers, sa kabila, sa kaliwa. Papuntang Veterans, malapit lang. Kadadrap lang natin dito sa may Veterans uh, Hospital.
sa isandaang metro, lumiko sa kanan.
Tapos mayroong bago, Lechon Manok, Road eight, Quezon City, papuntang Soler. Okay, malapit lang.
Tumungo sa timog kanluran. Sa isandaang metro, lumiko sa kanan.
one hundred lang eh. Mas maganda yung mas maganda yung one hundred pababa. <laughs> Ganda dito sa Veterans, oh, daming ano, punong-puno ng ano, punong kahoy. Saan eh? Dito. Ligawin mo pa ako ha.
Pag galing dito, kanina galing ang, ga, dito din ako sa, sa kabila pala. Ito Vita, sa, sa kabila V, Vita Vida, parang ganun. Tapos pag kumaliwa, pagka kumanan ka dyan, pag ganitong oras sa umaga, sobra pa ng traffic dito kasi nagbabatil na eh, papuntang ano yan eh, papuntang, pagkakakanan ka dito, papuntang Quezon Ave East Avenue. Kanina sobrang traffic doon, no? Tapos bago pa lang ano, kumaliwa, uh, nag-U-turn na ako banda dito lang. Dito ka lang umano, U- U-turn, uh, yan, dapat dyan, kakaliwa ka na kaagad dyan, no? Para hindi ka matraffic dito sa, sa kanan. Dito ka dadaan sa, sa kabila. So wala, walang traffic dyan. Punta ka doon, tapos ano na yan? Uh, paglabas mo na doon sa ano yung mall doon, nakalimutan ko yung mall doon eh. Tapos, yun na yun. Pick upin natin yung panglima sa my Project six.
Sa siyamnapung metro, lumiko sa kanan.
Itong sinun, itong hinatid ko dito sa my veterans.
Sa animnapung metro, lumiko sa kanan.
Nurse din yun eh. Doon doon ko rin doon ko rin doon ko rin uh, pinick up yung ano, yung isang pasahero kanina. Tapos pagdating ko doon, nine minutes nag-booking siya eh. Tapos pag dating ko doon, pababa pa lang daw siya.
Sa siyamnapung metro, lumiko sa kanan sa ilaw trapiko.
Sabi ko, ay ito, ah, kanina pa siyang naghantay, hindi man lang bumaba. Ah, sabi niya, okay, okay lang sa akin yon. Kaso lang, nung pag ano, alam ko na yung ruta na ano eh, matraffic kasi yun eh. Sabi niya, dito tayo sir, dito tayo, pakanan tayo. Kadi-discuss ko lang sa inyo ah, bago itong video sa sa pakanan tayo sir. Sabi ko, hindi ma'am, kakaliwa tayo kasi kanina dumaan na ako dyan.
Magpatuloy ng diretso sa unang ilaw trapiko, tapos, sa pangalawang ilaw trapiko, lumiko sa kanan.
Kaso lang, buti na lang kumaliw na may na, na U-turnan pa ako. Abutin tayo ng mga maswerte na tayo kung forty-five minutes makakarating tayo. Lapit-lapit na ng veterans. Ayaw talaga niya. Sabi ko, hindi ma'am. I-insist ko, alam, alam, alam ko na eh.
Sa dalawandaang metro, lumiko sa kanan sa ilaw trapiko.
Hindi, sabi pagdating dito, oh, di ba ma'am? Wala pang ten minutes, nandito, nandito na tayo. Kasi kung doon pa tayo, baka abutin tayo ng isang oras.
Sa isandaang metro, lumiko sa kanan sa ilaw trapiko.
Ay, inano ko na kaagad. Ni-rate ko na kaagad siya ng one. Kasi, eh syempre sigurado yun. Yun ang mga klaseng pasahero na ano eh. Kasi araw-araw na siyang dumadaan. Siguro araw-araw siyang dumadaan doon sa traffic. Eh, at tayo naman, alam, alam, taga dito din ako banda eh. Sa alam natin pasikot-sikot dito. Baka siguro yung mga driver na nakuha niya, mga hindi taga dito, Eh, doon dumadaan sa traffic. Nang, si-, nung sinabi ko, di mama, wala, wala pa tayong ten minutes, hindi siya umiimik. So, ibig sabihin doon, asahan mo na. Kanina may, may, may rate na ako na ano eh, four at saka one. Pagka may madagdag doon, siya yon. So, nag, kailangan natin i-counter na natin kaagad para, para naman pwedeng tingnan ni Grab na nag-i-insist. May nakalagay doon eh, insistent on ano, ah, on, uh, on, on route. Nag-insist siya ng, ng ruta niya. Ito na naman tayo dito sa may Mindanao Avenue.
Pagkatapos ay lumiko sa kanan papunta sa Road one.
Traffic talaga dyan. Project A tayo doon sa kabila. Ay, hindi pala, Project, Project six. Project eight kasi doon malapit sa amin yun eh. Project six ito.
Sa dalawandaang metro.
Pang-anim pa lang natin to. Dito tayo sa may Kamuning, papunta siya ng uh, Cubao. Nahanap ko yung file kanina dito sa ano eh, sa C C T V. Hirap, hirap hanapin ng file. Tagal. So, na, nawawala kasi tong file dito eh. Siguro mga dalawang oras lang wala na. Hindi mo na maano, na ano na siya na, na, di, na auto-delete. Papalitan ng bago. Yung pampito natin, Manhattan Heights, papuntang Camp Crame Gate two, one hundred eleven.
Pumasok sa pinakakaliwa lane. Tumungo sa Hilaga sa General Aguinaldo Avenue.
Dito nga, ano, dito tayo ngayon sa may Araneta Center. Dumaan tayo. Dalawang sunod na ano ah, P W. <laughs> Ganun yan eh pagka ano, pagka naka-off yung saver. Talaga pinapasok yung mga P W. Tapos na yung ano, alas diyes kwatro na. Nakasyam din tayo oh, ng peak hour bonus. Maganda na rin dito sa Q C ah. Okay. Yung earnings natin ay one thousand nineteen. Magkano ba yung ano natin last month? Yung ating past, up ka, past. Yung ating K G R, ah, naka four, four, four thousand seven hundred tayo, qualified tayo. Antay na lang natin. Baka bukas o sa bukas makalawa.
Okay, let's go! Kakain muna tayo. Wala. Pinoy Big Brother House. Karating na tayo dito sa Tanza. four fifty-three. Ito yung binayaran niya. Ayan lang. Ito yung total na binayaran niya, one three nine one. Kasama na yung uh, toll gate. Okay. Mag-umpisa na naman yung ano, four o'clock, apat ang kulang natin. Muna tayo ng ano, rambutan. Makukuha kaya yung, ilan ba kulang natin? Makukuha kaya yung apat natin dito sa Cavite? Apat na lang yung kulang natin. Ay, ah, tatlo na lang. Tatlo na lang yung kulang natin, oh. Nakasyam na tayo eh. Ibig sabihin nun, dose. Tatlo na lang yung kulang. Kuha natin yung five twenty. Okay. Kain muna tayo ng ano. Ito yung update ng earnings natin. two thousand four hundred eighty-four. Okay. Ay, tikman natin yung bibingka dito. Bibingkang bigas, lutong Bisaya. Yan oh. Lutong Bisaya. Sa Bisaya.
Sa ano, sa Inubaan, Bacolod.
Ah, ako sa ano, San Carlos. Diyan nila niluluto. Nga natin. Hmm. Sarap. Eh, yung mga nakakabusog, nakakabusog talaga to. Sarap. <laughs> Kape at bibingka. Wala kasing ganito sa ano eh. Walang ganito sa Manila. Saka pagka bibilhin mo to sa mga ano, yung mga shop na mga social na shop, sobrang mahal. Hindi naman ganun kasarap. Mm. Kape eh. Bumili na ako ng ano, dragon fruit. Laki ng dragon fruit eh. Dalawang piraso, lagpas. Oh, ganito pala talaga yung actual ano. Yan oh, ito yung ito yung pinaka kata.
Ah, akala nila dinikit, hindi. Ano yan, talagang dyan, ano yan.
Oo. Ah, talaga.
May ugat dyan yan.
Ayan oh. Ah. Galing, ganyan pala talaga. Ngayon lang ako nakakita ng ano. Galing oh, parang parang ano, parang dinikit pero na natural yan.
<laughs> Oh, natural na talaga.
Galing no. May nakuha, may nakuha tayo dito sa Silang din.
five hundred twenty-one. Saan ba ito papunta? Tingnan nga natin. Pumasok itong booking to na nasa bulsa ko yung ano eh, cellphone. Nagmerienda ako doon sa ano, doon ng kape ako. Village, Greenwich, La Shamrock, saan to? Opo, di alam. Pero hindi N C R to eh. five hundred. Palayo tayo ng palayo.
Tumungo sa Hilaga.
<laughs> Sige. Saan to? Dito na.
Magpa